Sabi po ni Kalingap Rab, bukas po. So abangan niyo po mga Kalingap ang episode 13 bukas ng JomCar.
Si Jomar po ay makakasama sa Hongkong. Ano? So, si Kuya Jens, ano yan, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin na lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, kahapon nagkaroon po tayo mga Kalingap ng survey sa ating reaction video kung saan po tinanong po natin ang ating mga viewers, ang ating mga supporters, subscriber, at lalo-lalo na po mga Kalingap ang supporters po ng love team na JomCar kung saan po nila gustong makita mga Kalingap na susunod na mag-date ano, para po sa mga susunod na part ang JomCar. At kadalasan po mga Kalingap, nang nabasa po natin mga komento mga Kalingap, ay gusto raw po nilang makita ang tambalang JomCar na mag-vlog sa tabi po ng dagat o sa bagasbas mga Kalingap. Ano, dahil alam naman po natin, marami po mga Kalingap sa ating mga love team, ano, sa mga nakaraang love team, ang nagkaroon din po mga Kalingap ng eksena sa tabi ng dagat mga Kalingap. Alam na alam po natin yan mga Kalingap, na sobrang labasin mga Kalingap ang tabing dagat para maging isang lugar ng scene ng ating mga love team mga Kalingap. Ano? At meron din po mga Kalingap ilang mga suggestion at comment na ganapin daw po mga Kalingap sa mga malls at sa mga park ang tambalan JomCar. At meron din po tayong nabasa mga Kalingap na ilang mga komento na sinasabi naman na gawin daw mga Kalingap ang tambalang JomCar mga susunod na part sa bahay naman daw po ni Jomar, dahil maganda daw po yung lugar nila Jomar at talagang maganda ring maggawa ng vlog po doon. Ano, kasi nakita po natin mga Kalingap doon sa dating house raid sa bahay po ni Jomar, talagang malamansyon at napakaganda po mga Kalingap ng bahay po ni Kalingap Jomar. At ayun nga mga Kalingap, ano, ngayon po papanoorin po natin mga Kalingap, bibigyan natin ng reaction video yung naging live po ni Jomar at ni Kalingap Rab kung saan po nagbahagi po sila mga Kalingap ng announcement, ano, para po sa mga naghihintay ng part 13 ng tambalang JomCar kung kailan daw po ito gaganapin at ano-ano po ang mga update sa ating mga Kalingap Angels, lalong-lalo na po kay Kalingap Jomar at kay Carla mga Kalingap. Sino-sino nga ba ang mga makasama sa Hongkong? Tara panoorin po natin, bigyan natin ng reaction video in 5, 4, 3, 2.
So bakit walang upload si Kalingap Rab ng JomCar? Wala pa po kasi. Sabi po ni Kalingap Rab, bukas po. So abangan niyo po mga Kalingap ang episode 13 bukas ng JomCar. And also maraming salamat po sa mga nagsusupport din po. Ahead sa JomCar, meron pong Cedros kay Joy Vid. Maraming maraming salamat po.
Excited na ba kayo sa part 13 ng JomCar? Ano? Noong nakaraan ay medyo masungit si Carla kasi yun pala, meron pala siya nun, may period pala siya nun. Hindi natin alam. Yun, nung nakauwi na kami, nag-sorry siya kay Jomar ata. Nag-chat siya kay Papa Joms na pasensya na ako, medyo ano siya, Masungit. Yun pala, yun nga. Eh tayo naman, eh syempre, gusto ko hangga't maaari ay yung natural pa rin. Hindi natin pipilitin siya na magbago kung ano yung ugali niya. Gusto ko ano siya, yun siya, di ba? Kaya pag nag-vlog tayo, talagang raw. Raw po yan. May mga cut, may mga music, pero wala po tayong script kung ano yung ano niya, yun yung sasabihin niya. Kung ano yung sasagot niya, kung ano yung nasa isip niya. Kaya ayun, so nagkataon na medyo wala siguro siya sa mood noon. Pero okay lang. At pagpasensya na lang po natin kasi it's a girly thing, ano? <laughs> Normal sa mga kababaihan yung ganyan. Ang cute kaya niya, masungit, <laughs> magsungit. Ayan, di natin alam kung ano sunod na mangyayari. Ano, sa tingin niyo, ano sunod na mangyayari sa JomCar, lalo na pag nakita sila muli. Siyempre, medyo baka ewan ko, baka si Jomar naman nagtatampo kasi sinungitan siya noong nakaraan. <laughs> Si Jomar po ay makakasama sa Hongkong, ano? So,
Like what Kalingap Rab said earlier, hindi po kaya i ano po lahat. Buti nga parang I'm thankful din po kasi meron tayong slot, nakakuha tayong slot para sa akin. Kasi hindi po pala makakasama si Pau Pau and Kakay po. So yun po. Kaya po nagka-slot po para sa akin. Kaya maraming salamat po. See you po sa mga taga Hong Kong.
si ano po kasi, si Carla, ang napansin ko sa kanya, natural siya po, natural. Ano? Kung ano yung nasa puso, nasa isip niya, yun yung sasabihin niya. So, walang halong ano ba, acting, ganun. Mas nangingibabaw yung pagiging ano niya, natural. Pero ano, masasanay din po yan. Masasanay din po siya. Pero yun nga po, medyo nahihiya. Nahihiya pa si Carla.
Mga Kalingap, napanood nga po natin, ano, na in-announce po mga Kalingap ni Kalingap Jomar na ang bagong episode po, ang bagong part po ng Tambalang JomCar, ang part 13 ay gagawin po ngayon mga Kalingap nila Kalingap Rab ng K-Boys at ng JomCar. Ano? Kaya sa mga nag-aabang po mga Kalingap, tapos na po ang ating paghihintay dahil tiyak po mamaya pagkatapos ng kanilang vlog, ano, ay pag-uwi po ni Kalingap Rab ay agad po itong i-edit ang vlog po ng Tambalang JomCar para po mamayang gabi ay mai-premiere at maipakita na po sa atin mga Kalingap. So abangan po natin mamaya mga Kalingap dahil sigurado po mga Kalingap na gagawin po ni Kalingap Rab ang lahat para maibigay po sa ating mga viewers ang kanilang request na part 13 mga Kalingap. So possible po mga Kalingap, malaki ang chance na mamaya po magkaroon po ng premiere Tambalang JomCar, or hindi naman po mga Kalingap, kung hindi po aabutin ng pagkatapos ng edit ay sigurado po bukas na po mga Kalingap. Ano? Pero ayan po mga Kalingap, hindi po nalalayo na mamaya po talaga mga Kalingap ang maging premiere ng Tambalang JomCar para po sa part 13. At ayun nga po mga Kalingap, narinig din po natin mga Kalingap na in-announce din po ni Kalingap Rab at ni Jomar, nakasama po si Kalingap Jomar sa pagpunta po ng Hongkong para po sa kanilang pagbisita kasama po ang buong pamilya ng Matubang Family. Ano, hindi lang po malinaw mga kalingap kung sino-sino pa mga kalingap sa Kalingap Angels ang mga makasama. Pero ang alam ko mga kalingap, si Kalingap Ian at si Emmy ay kasama rin po dyan mga kalingap. Kaya abangan po ninyo dyan sa mga nasa Hongkong nating mga kababayang OFW, mga supporters. At meron din po sa ating mga beneficiaries ano, sa Kalingap Angels ang mga kasama din po dyan. Ang alam ko, si Joy may i-sponsor na po yata sa pamasahe si Joy. Si Kuya David makakapunta rin po dyan at yung iba pang mga Kalingap Angels. Si Carla po ang hindi pa po malinaw kung makakasama po si Carla kasi alam po natin parang wala pa po yata ang passport itong si Carla. Ano, pero who knows mga kalingap, malay po magkaroon po ng biglang pagbabago at bigla pong isama mga kalingap sila Carla. Ano, so yun lamang po, patuloy po nating abangan, tutukan ang mga update sa Team Kalingap at lalo na po mga kalingap sa ating mga beneficiaries, sa ating mga tinutulungan. Maraming maraming po salamat mga kalingap at huwag po natin palagi kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team Kalingap, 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 Dance, Kalingap.
Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance.
Team
Kalingap Dance, Dance.